Naaalala niyo ba ang batang si Marvin? Ito siya noon, nakatupi ang paa at hindi nakakalakad. Pero ito na siya ngayon, lumalakas na ang mga binti at nakakatayo na. Sinubaybayan natin ang kwento ng batang si Marvin. Inihahatid siya ng ina na si Ate Mary Jane sa eskwelahan na palaging karga-karga. Simula kasi nang ipinanganak ito ay nakatupi na ang mga paa at gaya ng palakang tumatalon kung ito ay kumilos.
Sabi nila, wala ka talaga, magbubuhat ka talaga, magdamag. Siyempre anak ko, <laughs> kakayanin ko kahit ugod-ugod na ako, bubuhatin ko yan siya. Ano naman ibinigay sa akin yan? <laughs> Sabihin ko sa Lord, ba't ay binigay mo sa akin na magalit ako sa kanya? Siyempre, ano ibigay sa akin, tatanggapin ko.
Nagpaabot ng tulong ang ating Tatay Rannie sa unang pagkakataon na makilala natin ang mag-ina, pero hindi pa dito nagtatapos. Upang mabigyan ng pag-asa ang kagustuhan ni Ate Mary Jane na makalakad ng normal ang kanyang anak na si Marvin, tuloy-tuloy silang inalalayan ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie upang sumailalim sa therapy ng Wellness Pilipinas sa Action Center ng ating Tatay Rannie.
Ito mismo, oh, compress ito niya eh. Okay, itong area na to, kaya kita mo, oh. Ito, baluktot na. Ayan. Ito to. Ito, alsa to. Baluktot yung spine. Okay, so pagka tinignan mo naman dito, okay, ito, mas maiksi ito, mas mahaba ito. Ayan, tignan mo, oh. Okay, malayo, di ba? Ayan, oh. Nabubuka mo ba, Marvin? Ibuka mo nga to. Okay, so hirap, medyo hirap siya.
Hirap siya, sakit talaga.
Nabuka.
Noong una'y hindi naging madali ang session para sa bata. Nakakaramdam kasi ito ng kaba.
Ito pwesto mo, ganyan.
Nervous.
Di, higa ka lang, higa ka lang, higa ka lang, higa ka lang, ganyan. Ito, gawin mo kano to unan, gawin mo to unan.
Oh. Halika na, halika na, halika na, halika na. Tulungan mo sarili mo na. Ako yung ina na. Nakapagod din kaya. Kaya naman kakabahay sa'yo sila o tutulungan ka naman nila eh. Para makapag-aral ka na.
Yan ang bubuli ng mga kaklase mo, oh.
Kinalaunan ay kumalma si Marvin at nakinig sa kanyang ina. Nagtuloy-tuloy ang therapy ng bata kasabay ng pag-inom ng bitamina na mula pa rin sa Wellness Pilipinas. Tuwing araw ng Miyerkules ay sinusundo at hinahatid sila ng ating service sa kanilang tahanan.
Pag tinusok namin yung bladder, no, lalambot to. Kaya bago ko galawin, no, tutusukin mo na bago galawin. Kaya kahit sinong stroke, sa experience namin ni Doc, ang acupuncture, maganda sa lahat ng nerve sa muscle.
May bonus pa si Marvin sa paborito niyang fast food at weekly allowance na malaking tulong din para sa kanila. Lumipas ang ilang linggo, nagkaroon ng pagbabago ang pagtayo at paglakad ng batang si Marvin.
Una sa lahat, nakita kong may taglay ng ngiti at kasiyahan si Marvin. Okay? Kagalakan at kasiyahan namin na nakikita namin na yung bata ay nakakaroon ng malaking improvement. Nakakatuwa dahil ang laki po ng improvement niya.
Pero hindi pa rin dito nagtatapos ang tulong ng ating Tatay Rannie.
Gaya ng sinasabi ko, pagka ano, eh nandyan si Lord, nandyan ang Diyos.
At gumagamit siya tayo ng instrumento, tay.
Yeah, gumagamit siya. Kaya huwag ko kayo mawawalan ng pag-asa, gagawa at gagawa ng paraan ang Diyos para po mahatid ang kanyang pagmamahal.
Nagpaabot din ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie ng tulong pangkabuhayan para may masimulan si Ate Mary Jane.
Tatay Rannie, salamat po sa puhunan. Lalago ko po to.
Matapos namin makapamili, ay diretso agad kami sa pagtitinda ni Ate Mary Jane. Kung dati ay kalakal ang kanyang tulak, ngayon ay panindang gulay at dry goods na.
Tes, sibuyas! Luya! Tatay Rannie, salamat po sa puhunan. Nagtinda na po ako. Maraming salamat po, Tatay Rannie. I love you po, <laughs> Tatay Rannie.
Pero kumusta na nga ba ang batang si Marvin ngayon? Ang batang hindi nakakatayo noon ay ito na ngayon. May lakas na ang mga binti para makatayo at gamit ang gabay na steel walker frame na hatid ng ating Tatay Rannie, unti-unting lumiliwanag ang pag-asa para kay Marvin at sa kanyang ina. Nakakapaglaro na rin siya sa labas, na-e-enjoy ang pagkabata.
Kaya umaga, naglalakad kami. Pero kaninang umaga, naglakad na siya dito sa taas. Tatay Rannie, sayang-saya po ako na nabigyan niyo po si Marvin ng tukod. Nandito po kami sa labas. Tuwing umaga po, pinapalakad ko po siya. May approve na siya nung simula siya nung punta kami. Kasi dati talaga hindi siya nakakatayo. Siyempre, tuwang-tuwa yung asawa ko. Ako din. <laughs> Hindi na ako niya pinahirapan. Naglalakad na siya kusa. Siya na mismo. Tumatayo na siya ng kusa. Hindi sabi niya, "Ma, kakain ako, ma." Hindi na, kusa na siya kumikilos. Inaano niya na yung sarili niya.
Panibagong kwento ang muling nabigyan ng pag-asa ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Ang panalangin ng programa ay ang patuloy na paggaling upang patuloy din na maabot ni Ate Mary Jane ang kanyang pangarap para sa kanyang anak.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.